So hello, welcome po sa ating panibagong vlog. Pasensya na po at medyo natagalan tayo ng pag-upload ulit kasi sobra po talagang busy natin ngayon. Kasi marami po tayong ginagawa sa ating mga kanya-kanya nating mga buhay. At ito nga po, pinapakita ko dito kasi nanganak na nga po si Babsy. So ito, nadatnan namin sila, ganito na talaga yung itsura nila. So dito po sa aking video ay pinapakita ko po kung paano ko po pinaprocess yung mga piglets na bagong panganak. So nakikita ninyo, tinali namin yung pusod kanina, tapos ngayon ito, puputulan namin ng buntot. So gumagamit ako ng gunting na yan para maiwasan natin yung pagdudugo. Tapos ini-sprayan po natin ng Combimex. Yan, nakikita nyo po. Tapos puputulan na po natin ng ngipin yan. So yan, ibabara mo lang dyan yung daliri mo dyan sa kanyang bunganga para hindi siya mangagat, saka para tuloy-tuloy lang yung ginagawa sa pagpuputol ng ngipin. So tuloy-tuloy lang po yan, paulit-ulit lang po natin gagawin. Itatali lang po natin ng tali ng ano, sa akin yung ginamit ko hindi sinulid eh. Yung sinulid ng sako ng bigas. Yan po yung ginamit ko dyan para medyo matibay-tibay. Kasi tinatali po natin yan para maiwasan po natin yung pagdurugo. Kasi isa po yun sa nakakapagpahina sa ating mga biik. Tsaka yung pagtatali po ng sinulid na yan ay sinasagad ko po. Kasi dati po nakaroon po ako ng experience na hindi ko po sinasagad yung pusod ng biik. Ay nagkaroon po ako ng problema nung lumaki na. Dun po sa sobrang balat ng biik ay parang lumulusot po dun yung bituka. Tapos pagbusog po yung baboy, palaki po ng palaki yun habang siya po ay lumalaki. Palaki, palaki din po ng palaki ang pusod. So ngayon ang ginagawa ko ay sinasagad ko na. Doon naman po sa may nail cutter na yan na aking ginamit, ay ginamit naman po talaga namin yan. Kaso bago ko naman po yan na ginamit yan sa aking mga biik, ay pinakuluan ko po ng mabuti yan. Nilagay ko po sa isang lalagyan na merong mainit na mainit na tubig bagong kulo, para matiyak ko talaga na Safe talaga siya gamitin sa aking mga biik. Tapos niyan, yan, tinutuwad ko, chinecheck ko kung ilan yung ano, yung mga dede nila. Binibilang ko po yan. So naghahanap ako dyan ng ano ng 8 pairs para 16 teats. Mas maganda kasi yung gawing inahin yung 16 na suso. So syempre advantage po ng baboy kapag siya nagkaroon ng halimbawa niya ito sa akin kasi 14 na biik po ito, 14 po sila. So 14 lang din po yung dede ng inahin. So alam po natin na yung ibang mga dede ng ating inahin ay minsan po ay hindi po malakas ang gatas, mabilis po mawalan.
Yak na naman.
So advantage natin, halimbawa kung nagkaroon ulit siya ng 14 na biik tapos 16 na yung dede, ay meron pong mga bakante pa, may sobra pang dalawa, at least meron pa tayong source kumbaga ng gatas nila. Dahan-dahan nating puputulan ng ngipin, saka sisilip-silipin natin yung gilagid nila bago natin syempre putulan, kasi baka magunting nyo, ay magupit nyo yung ano, yung gilagid nila, saka lalo na yung dila. Minsan kasi nagkakaroon ako ng ganyan na experience eh, kahit hindi mo sinasadya eh, na dadali mo yung dila. So kailangan sa paggugupit ng ngipin, ingat-ingat lang. Hindi naman natin kailangan magmadali. Saka siguraduhin mo lang nakabara yung hinlalaki mo dun sa may ano nila, sa may gilid ng bunganga nila, para hindi ka makagat ng biik kasi masakit din yung ano eh, yung ngipin ng biik eh.
Boy, boy.
Pag nakakagat sa'yo eh. Isang beses din ako nadali na rin ako niyan. So hindi naman siya dudugo pero masakit. Masakit talaga lalo kapag nakakagat ka ng sa may bandang kuko. Para kang nagkaroon ng ingrown sa hinlalaki. Masakit, kaya kailangan ayusin mo yung pagbara mo sa kanilang ano, sa kanilang bunganga para nakanganga lang talaga sila.
Mahabang kanya.
So yun nga, kung napapansin nyo, yung iba mahaba yung mga pusod, yung iba din naman mga maikli. Kasi nung nadatnan ko nga siya, ganyan na nga sila. So yung iba kasi niyan, kinakain ng mama pig. So yung iba naman natatapakan. So yan yung dahilan kung bakit may mahaba saka maikli. Ganyan naman yung itsura nila, yan nangingitim mo parang libag-libag. Kasi yan po yung yung balot nila nung sila inilabas. Yan yung mga balot nila na mga masa-masa na natuyo sa kanilang katawan. Yan ang yan ang resulta. Saka dugo na rin, syempre. Ayan po pasintabi po sa mga kumakain dyan. Eh, baka medyo maselan po kasi itong ating video. Pero hindi po natin intensyon na saktan dito yung mga biik, yung mga alaga natin. Actually, nireremedyohan natin sila kasi kaya natin sila pinuputulan po ng ngipin ay para hindi po masaktan yung ating inahing baboy. Kasi yan pong mga biik, minsan nanggigigil po yan kapag wala po silang masipsip na gatas. Pinanggigigilan po nila yung dede ng inahin natin, mama pig natin. So kinakagat nila. Pag nasakagat, nasusugatan, syempre nagagalit yung mama pig. Doon na nagsisimula rin yung hindi na sila padidein kasi nasasaktan nga. So yan ang dahilan bakit natin pinuputulan sila ng ngipin. So yung tungkol naman po sa pagputol ng buntot, ayan po, nakikita nyo, hindi po natin sinasagad. Halos hinahati lang po natin yung haba. Pero yung tama pong sukat ng pagpuputol ng buntot ay kailangan po meron pong matitira na makakatakip po dun sa kanilang puwerta o sa butas po ng puwet nila. Kailangan meron pa, aabot pa po yun dun, makakatakip. Kasi yung buntot po ay mahalaga din po sa kanila, sa kanilang mga butas sa puwerta, saka sa kanilang puwet. Para po pag may langaw, nabubugaw po nila para hindi sila pasukan ng mga impeksyon saka bakterya na dala po ng mga langaw.
Dito po ay ititiyaya natin yung ating biik. Ayan, binibilang ko po yan dyan, yung dede kung ilang pares po.
Ano? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
So ito po, makikita po ninyo, nakabuo po kami dyan ng 16, 8 pairs.
16.
So kaya ito ang gagawin namin. Ginugupit po namin ng bahagya yung tenga. Nilalagyan ko po ng markings yan para po pag lumaki, yan na po yung sisilipin natin. Kumbaga sila na po yung mga kandidato natin na gagawing inahin. So okay lang naman po yan, hindi naman po yan dumudugo. Basta marunong ka pong gumupit. Masisilip mo naman po kasi kung may ugat, saka kung may balat lang. So importante po talaga na lagyan ng markings yan kasi kapag may bumili ay hindi po natin makakaligtaan. Saka lagyan lang po natin yan ng Combimix para hindi po langawin at hindi po magtuloy ang sugat. So ayan, dinouble check po, okay na po yun. So yun po yung candidate natin para magiging isang inahin. So 16 teats, 8 pairs po ng dede. Ayan. So hanggang dito na lang po muna itong video ko na ito. At sana po may natutunan po kayo sa aking mga shinare sa inyo tungkol po dito sa pagpaprocess po ng mga biik. Susunod po, meron pa po akong mga i-update ng mga videos tungkol po kung paano ko po ginagawa, pinaprocess dito ang hindi lang po sa pagpaprocess ng mga biik, kundi din po sa pagpaprocess din po sa first aid po ng ating mga inahing baboy.
Kaya nga, huwag mo na ilagay.
Saka magpo-post po ulit ako kung paano ko po ulit kinakastrate itong mga aking mga biik ng mga lalaki. Yan. So maraming salamat po sa mga sumubaybay at mga naghintay po ulit na muli ako makabalik sa aking pagbablog. Sana po mas suportahan niyo pa po ang aking pagbablog kasi ito po talaga ang gusto kong gawin. So maraming salamat po sa mga hindi pa po nakasubscribe. Sana po ay mag-subscribe kayo at sa mga hindi pa po na, sa mga gusto niyo pong meron pong matuto sa inyo na kakilala ninyo ay pwede niyo po i-share itong video na to at saka paki-like na din po. Yun po, maraming salamat po. God bless sa inyong lahat.